Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Amadeus. Hinihiling ko na mag-imbita kayo na makakasama habang nakikinig. Dahil hindi ninyo kakayaning mag-isa ang mga istoryang ibabahagi ko ngayong gabi. Magsisimula na ako. Magandang gabi. Ibabahagi ko lang yung nakakatakot na karanasan na nagmula sa security guard na nakausap ko kamakailan lang. Maigsi lang din ito pero sana pumatok sa panlasa ninyo. Ako kasi nung narinig ko to, tumatak eh. Inilagay ko yung sarili ko sa sitwasyon niya ng mga oras na naranasan niya itong kwentong to. Ayon sa kanya, ang takot at karanasan niyang ito ang isa sa alaalang babaunin niya hanggang sa pagtanda at patuloy na ibabahagi sa mga taong mahilig sa kwentong katatakutan. Magsisimula na ako. Enero twenty, mil siyento noventa y nueve, Manila. Kung pamilyar kayo sa isang sikat na ahensyang nagsasanay ng mga seaman at mga K nine unit sa Manila, pihadong alam niyo kung anong ahensya ang tinutukoy ko sa umaga. O sa umaga, punong-puno ito ng buhay. Kabilaan ang ingay ng mga tao, mga babae at lalaki nagsisigawan, mga asong abala at mga bagong manlalayag na nagsasanay para sumabak sa trabaho at karera na tatahakin. Kaliwa't kanan ang mga nag-aasikaso ng mga papeles, mga opisyal na sumisigaw at mga trainer na paroon at parito para mag-istima ng mga bagong darating na aplikante. Sa umaga, tao ang nag-iingay dito. Pero sa gabi, sila.
Ang sobrang ingay na hallways sa umaga, nakakabingi na ang katahimikan. Napapalitan ng mga huni ng mga panggabing kulisap. Ang kalsadang paroon at parito ang mga sasakyan sa loob ng ahensya. Napapalitan ng mga dahong inililipad ng panggabing hangin. Ang mga swimming pool na mayat maya ay tinatalunan ng mga estudyante. Tumatahimik. Kasabay ng pagpatay ng mga ilaw sa buong pasilidad. Panggabi bago at nag-iisa lang sa trabaho. May kasama naman daw siyang officer pero nasa loob lang ito ng opisina. Ang daily routine ng mga gwardiya ay mag-ikot sa loob ng ahensya para tignan kung may mga nakabukas pang mga gate at kwarto. Tinitignan isa-isa ang mga loob kung may mga naiwan o may nakapagtago ng magnanakaw. Alas nuwebe ng gabi nang marinig niyang galit na galit ang mga aso sa likurang bahagi ng ahensya. Kaya naman agad niyang pinuntahan iyon. Iniisip na baka may nakapasok na magnanakaw kaya gigil na gigil katatahol ang mga aso. Dala ang flashlight. Pinuntahan niya ang kulungan ng mga aso na nasa malaking bakanteng lote. Narinig niya pa din ang, panggang, ang panggigigil o pag-angil at walang puknat na pagkahol ng mga ito. Nakarinig din siya ng langitngit at bagsak ng mga kahoy. Tila daw hinahampas ito pagalit. Agad-agad kinuha niya yung dala niyang batuta. Saka dahan-dahang pinuntahan yung isang building kung saan nanggagaling yung ingay. Mula sa kinatatayuan, tanaw-tanaw niya yung mga bintana at pintuan na bumabalibag. Ayon sa kanya, imposibleng hangin daw kasi ng mga oras na yon, banayad lang ang simoy ng hangin ng mga panahong yon. Yung hampas ng mga pintuan at bintana animoy malaking signal number five daw. Halos matanggal na yung bisagra sa lakas ng hampas ng mga ito. Kinakabahan. Pero pilit na pinapalakas ang loob dahil parte yun ng trabaho niya. Agad-agad daw niya itong nilapitan. Noong mga nasa sampung metro na lang ang layo niya sa building, huminto daw bigla ang hampas ng mga pintuan at bintana. Ganon din yung mga asong galit na galit. Puro tunog na lang daw ng pagyupyop na tila takot at takot ang mga ito.
Halos panawan na rin siya ng ulira pero pilit na inisa-isa niya ang bawat kwarto. Saka nagtanong kung meron pa bang naiwan sa loob. Walang sumagot. Kaya muli isa-isa sinara niya ang mga bintana at pintuan. Kasabay ang pagkandado sa mga ito mula sa loob para hindi na mabuksan ulit. Saka dahan-dahan siya lumabas. Pumunta sa main, pumunta sa main gate para naman isara iyon. Pagkatapos niyang isara ang lahat ng gate sa ahensya, naisipan niya ng gumawa ng report para pang turnover kinabukasan. Pero habang nagsusulat, nag-iisip din daw siya dahil hindi makapaniwala sa nakita niya. Pagtingala niya, may nakita siyang matandang babae. Nakaputi. Nakapantulog na puting mahaba. Saka ito dahan-dahang lumapit sa kinaroroonan niya. Alas dose na daw ito ng gabi. Sinigawan niya iyon. Nagtatanong kung paano ito nakapasok sa loob eh ikinandado niya lahat ng gate. Hindi daw ito nagsasalita. Bagkus ay patuloy lang itong naglalakad papunta sa lugar kung saan siya nakatayo. Nung una hindi niya maaninag yung mukha ng matanda. Kaya ang ginawa niya, pinashlightan niya yon para makita. Pero ganun na lang daw ang paghihilakbot niya kasi yung flashlight niya tumatagos sa katawan nito. Wala itong anino. Patuloy itong naglalakad at pailalim na nakatingin sa direksyon niya. Saka ito biglang nawala. Nung akmang tatakbo na siya papunta sa opisina kung saan andoon ang officer niya, nagulat siya kasi adto sa pintuan dadaanan niya yung matandang babae. Bumubuka-buka daw ang bibig nito pero wala siyang naririnig. Saka dahan-dahan daw na lumapit na naman sa kanya. Pero sa pangalawang pagkakataon, nawala daw ito ulit.
Noong mga oras na yon, sumisigaw na daw siya pero walang lumalabas na boses mula sa kanyang lalamunan. Umupo siya saglit saka humarap sa isinusulat niya para sana kuhanin. Pero noong mga pagkakataong yon, yung matandang nakaputi, nasa table kung saan siya nagsusulat. Harap-harapan itong lumitaw sa harap niya. Itim na itim na tila balon sa lalim ang mga mata nito at bibig. Nakasimangot na tila galit sa sumisigaw pero walang boses. Agad-agad kinabukasan nag-resign siya at nangakong kahit kailan hindi natatapak sa lugar kung saan muntik niya na itong ikamatay. Dahil sa sobrang panghihilakbot. Salamat. Magandang gabi.